Good morning, good morning guys Today is Saturday guys September 6 2025 I'm here with my guys Oh May bee siya guys May bee Oh may flower na almost na May flower na naman ito Baka Kunin na naman Yan guys yung ano po oh, Brazil, sangig chili pin apple yung flower ko dito guys yan o siya yan ang bulak ko guys walang pink nawala yung mga pink sabaw na rito ginawa naman oh yung eggplant ko guys ginawa ko yung eggplant ko guys may eggplant dito guys eh yung bunga kinuha ko guys yun yan guys ito <laughs> ya mm, kinuha ko guys eh. ano sa siya eh dahon niya yung plan ko may bulak na siya kaya kasama yung ano, mga flower dito o, diba ang ganda o diba to oris na oris to oris na oris ito naman siya iba yung pagkakulay niya diba i-compare mo dito Bangladesh oh, no, Pink.